So yan, nadala na natin doon. So need pa natin ng mga ganito, yung mga payat na uh, bayog. Doon natin ipapako yung pako naman, pahalang. So meron din ako mga naputol na dito. Ito, mga ganito. Mga payat lang. Kasi dito natin ipapako. So kunin ko na to, isa na to. Sobra na to. Ayan. So ito yung nahakot natin. Oops. Ah. Siya nga pala yung azolla natin guys ay madaming pwedeng paggamitan. Uh, good siya sa pagpapakain ng mga hayop. Like mga baboy, ganun. Uh, manok. So dahil nakabili tayong manok na Rhode Island, susubukan natin uh, hanggat maaari. Kasi mahal na yung mga feeds ngayon eh. Around naglalaro na ng thirty-five to forty plus ang isang kilo ng feeds ngayon. Kaya magandang alternative to para uh, sa pagpapakain. Sa kon pa to, uh, organic kumbaga. Maganda. Magandang source ng pagkain para sa mga hayop natin. Okay, so ngayon ay iayos lang natin to pa diretso. Ang gagawin lang natin ay kukunin muna natin yung sukat ng tarpaulin natin. Tapos, ayan, idiretso lang natin muna siya. Okay? So, ganun lang. Pakita ko sa inyo kapag natapos ko. Kasi wala akong tripod eh. Hindi natin mabibidyo kung paano natin iaayos to. So, papa, papakita ko muna sa inyo yung step by step niyang gagawin ko. Okay? Ayan. So ngayon guys, nakagawa na tayo ng parang hagdanan niya. <laughs> Okay. So, ayan na. So, ang ginawa ko lang guys ay kinuha ko yung sukat ng ating ta tarpaulin. Okay. And then sinukat ko yung loob. Ito. Lahat yan pare-parehas ng loob. And then sinukat ko yung haba niya. Ito yung panukat ko ng haba niya. Ganun lang. Lahat yan pare-parehas ng sukat ng loob tapos ng haba. So mga ilan tarpaulin na to. Ito nagawa natin. one, two, three, four. Apat na tarpaulin na to. So ang kuha natin, uh, kasi kabibili pa lang natin ng uh, Azolla plant sa Shopee. Hindi pa dumarating. So sakto-sakto yan para pagdating niya, meron na tayong naka-prepared na uh, paglalagyan niya. Okay? So ito, uh, ang gagawin lang natin dito ay lilinisan lang natin yung loob. Pero dadagdagan ko pa to siguro. Baka mga one, two, mga pito. one, two, three, four, five, six, seven. Mga pito pa.
Okay, after nun, ang gagawin natin ay lilinisan natin yung loob. So ngayon makikita nyo pa. And then kapag kulang sa sukat, ang gagawin natin ay hukayin natin. Okay? Ganun lang kasimple. Okay? So, subukan natin to kung pipit ba. So ang gagawin natin dito ay, ayan, for example, hawa. Nakuha na na natin yan. Na hukayin na natin ng konti. Konti lang naman eh. Kasi six inches lang naman yung ating uh, hukay. So madadagdagan lang siguro to ng konti. Ayan. So yun lang. And then yung gilid na to, itatakar lang natin para di siya gumagalaw. And then doon na natin papakawalan yung Azolla plant natin. Okay, and then make sure pala na walang butas yung mga plastic nyo or tarpaulin. O pwede rin sa mga batya or timba eh. Okay, goods na good. Ayan, so kumuha tayo ng metro natin. So, pwede natin sukatin yan. Kung uh, yung lalim kasi ang susukatin na natin yan. Sunod lang natin ay six inches. Oops. Wait. Wala tayong tagahawak. Ayan. Ayan. So, need lang natin six inches. So, makikita nyo ayan yung six inches. Oh. Konti lang idadagdag natin. Okay. two inches lang ang idadagdag natin dito sa may box natin. So, ito hukayin natin to ng konti. So, let's go. So, ayun na nga guys. Sinukayan natin siya ng konti para maabot natin yung six inches na taas, na lalim, na depth ng ating uh, fish pond. Okay, so ang gagawin natin yan mula uh, dito hanggang doon sa dulo. So dadagdagan pa natin to. Ayan, kailangan lang natin yung lalim niya kasi ay six inches. Oops, mahirap pag isa lang yung kamay. <laughs> Ayan. So, basta yan. Make sure na six inches to. six to ten inches ang lalim naman ng ating pond. Ng ating uh, pangalan nito, ng hukay. So, bawasan nyo lang hanggang sa ma-reach nyo yung six inches. Hanggang dun sa dulo. So, ayan na nga guys. Nahukay na natin yan. Ayan. So, nagdagdag pa tayo ng one, two, three, tatlo para maging pito siya. Hanggang doon. So, mamaya to hukayin ulit natin to. Tapos, ilalagay na natin yung tarpaulin. Okay? Let's go!
So ayan guys, ku uh, kukuha naman tayo ng mga uh, dumi ng uh, kambing. Ito yung papakain natin sa asola natin. Okay. So ito yung lalagyan natin itong timba na to. Okay. So wait lang, punuin natin to. Let's go. So yan, napuno na natin. So tara na. Dun sa bukid. Let's go. So yun na guys, kompleto na tayo ng gamit. So tinapos ko na rin ito kanina. So ngayon kakabit na natin yung mga kon dito. Yung mga hanggang doon sa dulo. Kakabit na natin mga tarpaulin dito. So kabit ko muna bago pakita. Ayan. So yun yung mga tarpaulin natin na gamit. So gagamit din pala tayo guys ng tacker para pandikit natin siya. Okay. Let's go. So yan guys, nakakadalawa pa lang tayo. Pero makikita nyo, whoopoo! Nakamba na ulan. Ayan. Mukhang abutan tayo pero sana wag naman. Uh, lima pa to eh. May ulan. So let's go. Yan. So bumalik ulit tayo ngayon dahil galing tayo sa trabaho. Uh, dahil inabutan tayo kahapon ng ulan, naligo tayo sa ulan. So makikita nyo, puro tubig ulan na lang yan, oh. Nasahod natin. Siyempre, pinakamaraming ulan na nasahod, oh. So ngayon, dadagdagan natin yan kasi parating na yung asola natin. Okay. So, kuha tayo ng tubig. Okay. So, paliwanag ko lang din. Uh, yung asola natin, ang pupwede lang sa kanya na tubig ay yung mga natural water. Katulad ng mga uh, tubig na galing sa bundok. Ito guys, galing to sa bundok eh. Yung ating tubig sa hose. So galing to sa bundok. Ayan yung bundok ko, katabi lang namin, oh. So yan, mag-iigib tayo. Pupunuin natin yan ng mga tubig. Pwede ko na tong irekta muna dito. Ayan. So pupunuin natin to. Hanggang saan yung maaabot niya. Ayan. So ngayon pupunuin natin to ng tubig. Kasi parating na eh yung Shopee natin. Umuulan na doon sa parte doon, oh. Woo! Kasi kararating lang natin galing sa trabaho eh. Kaya ang time lang natin para makapunta dito ay hapon. So yan, madilim na naman po. Okay. Kahapon, naligo na tayo. Huwag naman na sana muna ngayon. At wala tayong dalang. Sabagay, tatakbo na lang tayo. <laughs> Huwag muna at nag-iigib pa kami. So parating na rin kasi azolla natin eh. Yan. You know. Goods na goods to. So siya nga pala, ayan. Bawal ba, ba, bawal na bawal sa sa mga azolla natin yung mga nawasa, yung mga ganyan. Yung may mga pangalan nito, chlorine, bawal yon. Mamamatay yung ating azolla doon. So pwede rainwater, ganun. Galing sa mga bukal, poso, po pwede yun. Yung galing sa bundok. Ayan. Pure natural lang ang ating ilalagay. So mukhang aabutan tayo ng malakas na ulan, no? Lakas ng hangin, no? Ayan. So kapag umulan, ikakat natin tong video natin. So papakita ko na lang kapag napuno na natin siya ng tubig. Okay? Let's go! So yan mga boss. Dumating na yung ating azolla. Galing sa Shopee. So buksan na natin syempre. Ito ko na siya buksan. Para makahinga na siya.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I do what I
So ayan. Yung dalawa to eh. Tig isang daan ang isa. ninety-nine pesos. So bukas, pwede na to. Oops. Nag-moist na siya. Kailangan na natin ito mabuksan. Ayan. Uy, nangitim na iba. O, ugat yan. Ugat yan, ugat. O, yan o. Oh. Fresh pa siya. Ayan. So, ninety-nine pesos ko lang ito na-order sa Shopee. So, kapag nakapagpadami tayo, pwede rin tayo magbenta doon. So, ayan siya. Ito isasabog natin bukas. Okay. Na. Ayan. So, wala siyang tubig na kasama. Pure azolla lang siya. So, bukas, ilalagay natin to sa ating ginawang azolla pond na tarpaulin. So, ito isa.
Charan. So yan. Good morning. <laughs> Ayan, maganda ng panahon natin, no? Inabutan tayo kahapon ng ulan. So, uh, pinuno lang natin itong mga ko natin, pond. So, ang gagawin natin ngayon, before natin ilagay ito, maglalagay tayo ng pataba. Ito. So, pakita ko muna ang itsura nyo. Ayan. Psst. Dahil malabo yung tubig kahapon, kasi lagi nag-uulan dito eh. Malabo yung tubig na galing sa bundok. Ayan yung bundok natin. Ayan. So, ngayon maglalagay tayo ng tae ng uh, kambing. Ito yung kinuha natin. Mga nakakaraang araw pa. So, nabasa siya kasama ng ating uh, ang nasa description ay uh, nang nabili natin na sa Shopee ay at least one kilo per square meter. So, tansya lang natin. Isa, dalawa. So, ilagay natin to lahat. Tatlo, apat, lima, anim. Subukan natin tagsa seven na ganito. Dakot. seven. So, ikalat lang natin siya sa ilalim. Yan. Para goods. Okay, so dito rin. seven na dakot. Then, kapag may sumobra, ay ating two, three, four, five, six, seven. So, yeah. Next. One, two, three, four, five, six, seven. Yan. Kalahati na. One, two, three, four, five. So, tigilan mo muna, baka <laughs> hindi kumasya to eh. Tigilan mo muna. Babalikan na lang natin kapag may sumobra.
Ayan. Sure to, maganda asola natin dito. Pure tae ng kalaba, ng kambing to eh. One,
And I've been dreaming on my head like I've seen it.
two,
A life worth living is a life with meaning.
three,
I'll do what I love till my heart stops beating.
four,
I'm feeding this demon.
five. Last one. Two, three, four, five. Okay, so six. Dagdagan natin itong mga to. Ayan. So, pwede nating hugasan pa dito yan. Ayan. So, simot na yung ating. Okay. So, ito na yung ating pond. Pagkatapos nating masabugan ng ayan, tae ng kambing. Okay. So, ngayon naman, sabog na natin yung ating asola. So, sa isa, pito kasi to. three and uh, hati-hatiin na lang natin. Sa isang kan, kasi dalawa lang to eh. Nabili natin. Okay. So, kailangan mapunuan natin yung tatlo at kalahati. Okay. Kalat lang natin. Oops. Yan. Sa kabila. Gaganon muna.
Ayan.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living meaning.
Para pantayan sabog natin. Oh.
I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon.
Dumami kayo. Marami tayong papakaining manok. Ups, ay sayang, nalaglag yung iba. Oops. Kaya pupulutin natin yan. So mamaya pupulutin natin yan. Sayang yan eh. So dahil ngayon pa lang tayo nagpaparami. Yan. So ito yung pinaka day one natin. Obserbahan natin to. Ayan. So yung dalawa hindi natin nalagyan. Pero lalagyan pa rin natin yun. Yeah. Sayang yan oh. Mga may mabuhay pa dyan. Okay. Balikan natin mamaya yung yeah. Ito naman. Yun. May bato. Ay, suso. Kala ko bato eh. May suso pang kasama. Okay. So, sa kabilang pond. Last na to. Ito na ipang seven natin eh. Mukhang mabilis lang dumami to ah. Pag mabilis lang to dumami, dadagdagan natin yung pond natin. Ito, konti lang naipudpud natin dito. Ayan. Next natin ay ito.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating.
Then ito, sa last na. At pinakakonting nabudburan na.
Yeah. Ah. So, ayan na siya. Okay. Ayan na yung ating Azolla. Ayan. So, next natin dito na step, pag nailagay na natin to, maghihintay na lang tayo. Pero sabi rin din sa description natin, ah, bawal din to sa masyadong tirik ang araw. So, lalagyan natin ng net yung ibabaw. Kaya may dala tayo dun, oh, na net. Lalagyan natin to ng net. Ayan, screen protection niya para sa araw. Gustong gusto daw nito yung morning sunshine ng ating mga Azolla. So, babalitaan ko kayo kapag nat- natapos natin to na nalagyan ng net. Okay? Ayan, sa akin guys, meron na tayong net. Ayan, yung net pala na to ay kung lang yung net ng bawang. Pinagtagpi-tagpi natin. Okay, gamit yung pantahi ng sako yung ganito. So, hanggang sa dulo, nilagyan lang natin para hindi yan maabutan ng tirik ng araw. Okay, so yun lang. I hope you learned something new. Thank you and God bless. Bye-bye.